Hello guys! Welcome to my channel! It's me, Tisay Avrilynn Vlog. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel ko, just click the subscribe button dito sa baba and hit the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. So guys, kung napapansin nyo, ang video natin for today's video, <laughs> ano daw? <laughs> Kung napapansin nyo guys, eto, di ba? Ang dami, kong, dami nyo nakikitang mga anik-anik sa likuran ko. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko, uh, I mean, kung ano yung ginagawa ko everyday dito sa abroad. So, ito yon. Dito ako namamalansya. Ito yung ginagamit ko kapag kailangan gamitan ng kabayo yung damit na pinaplantsa ko. At ito naman, dito ko pinaplantsa yung mga damit na simple lang, yung kayang-kaya lang. Tapos, ito. Yan, diba? Tahimik ko plantsahin. Ito. Banlawan na siya. Ito naman, isusunod ko yan isa lang mamaya dahil nga abaya lang naman yun. Sasabay ko sila sa ito. Abaya din. Ayan guys, ang itsura ng aking opisina. Ayan lang ang aking office dito. Dito lang ako nakapalibot araw-araw. So, ayan na guys, na-share ko na sa inyo kung ano yung everyday rotation ko dito sa abroad. Ayan po guys, ang mga ginagawa ko sa araw-araw is maglaba, maglinis, magplantsa, at magluto ng aking sariling pagkain. Yun lang po guys, maglinis din sa bahay ni Madam kung kinakailangan lang. Um, eto, alam nyo guys, dati, ano lang, ang pangarap ko lang na makarating dito sa ibang bansa, pangarap ko lang na makapag-abroad, makapagtrabaho kahit saglit. Yung bang gusto ko lang naman ma-experience kung ano yung mga Kung paano yung pamumuhay dito sa abroad, di ba? So, ayun na nga, na ano ko din naman na <laughs> mahirap pala. Hindi pala ganun kadali. Oh, pero okay lang, at least na-experience ko kung, kung ano, di ba? Kasi mas maganda na yung ma-experience tayo para sa susunod. Alam na natin kung paano or ano ang gagawin natin, mga ganun. So, okay naman po. Mahirap na mas masaya. Kasi kahit papaano, eh, naibibigay ko yung Uh, masaya kasi kahit papaano naibibigay ko yung mga pangangailangan ng aking pamilya, kung ano yung mga, kung ano yung mga pangarap ko na gusto kong tuparin para sa kanila, at kung ano yung mga plano ko na gusto kong matupad balang araw. Um, nasi-, kahit papaano nasisimulan ko na. At mahirap kasi syempre malayo tayo sa mga mahal natin sa buhay, lalo-lalo sa mga anak, sa asawa. Yun, mahirap kasi hindi katulad ngayon na nakakapag nagnenegosyo ako sa, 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 sa lugar namin, tapos andito naman ako sa ibang bansa. Parang, parang gusto kong yung feeling na parang gusto kong maging dalawa yung katawan ko para yung isa nagtatrabaho dito, tapos yung isa nandun sa ano, kung pwede lang, diba, ginawa ko na. So, ayun nga. Um, ayun guys, yun lang yung mai-share ko sa inyo. Kaya sa mga, sa mga gustong mag-abroad, mga kababayan ko dyan na gustong mag-abroad, uh, gustong matupad yung mga pangarap nila. Uh, um, usually, hindi naman talaga lahat nag-a-abroad para matupad ang pangarap eh. Kasi syempre, meron din naman, di ba, may mga, pwede ka naman makakuha ng trabaho sa Pilipinas. Kahit pa paano, may mga maayos naman na trabaho doon na maayos na pagpasahod. Pero kadalasan po talaga is nag-a-abroad karamihan sa mga, lalo na sa mga single mother, sa mga mga babae dyan na ano, minsan karamihan ng mga lalaki nag-a-abroad din naman. Kasi nga, yung mga ano natin sa Pinas is hindi talaga sasapat. Uh, lalo na pag marami tayong anak, marami tayong binubuhay, marami tayong, marami tayong kailangan suportahan. So, ayan, kaya nakakaisip tayo mag-abroad. So, sa mga gustong mag-abroad, tiyaga-tiyaga lang po kayo. Hindi naman po lahat ng, hindi naman po lahat ng, ng ano natin, ng pangangailangan natin is andyan agad. Kailangan, kailangan, pagtiyagaan po ang lahat. Mahirap po talaga sa pag-abroad. Sa Pinas pa lang, sobrang hirap na. Mararanasan mo din yun. Naranasan ko dati yung nagkagutom-gutom ako, nagkaulan-ulanan ako, lahat-lahat na, nagkasakit pa ako. Akala ko may COVID na ako. <laughs> Pero yun pala is, ano lang pala, pasma lang dahil sa ulan, tsaka sa init. Naranasan ko na lahat. Um, pero hindi ako sumuko. Pinagpatuloy ko pa rin hanggang sa nagkaroon ako ng ng employer. Hanggang sa mga, may, may mga tumawag sa akin, ng mga employer na ano, tapos yung iba tinatanggihan ko kasi minsan talaga may mga tumatawag na gusto. Sa totoo lang po, ayoko na rin kasi talagang mag, mag, yung bang magyaya, tinatanggihan ko na yan. Mas gusto ko na lang yung maglinis, maglaba, magplantsa, gano'n na lang kasi, kasi yung may aasikasuhin kang bata, mas mahirap po kasi talaga yun. Hindi, hindi po yun madali. Okay lang kasi, okay lang sana ako sariling anak kasi na-experience ko na din kasi na maging isang yaya before nasa Manila pa ako, pero okay naman, umabot naman ako ng two years, three years, nakakagano naman. Pero hindi talaga, hindi po talaga ako nagtatagal dahil iniisip ko na lang na hindi ko nga naalagaan yung anak ko, tapos pinapasok ang trabaho is ganito pa. Okay lang, mag-tagalinis ako, labandera ako, tagaluto ako. Okay lang, gano'n. Pero kung sa mga ganun yung trabaho, so tinatanggihan ko sila. Kaya sabi ko marami pa naman pwedeng, ano, marami pa naman pwedeng pagpilian. So ayun na nga, hanggang sa naging, hanggang sa nakarating ako dito kay, kay Madam. So ayan, kahit papano is naging okay naman ako dito at naging maayos naman ang kalagayan ko dito. Mahirap lang talaga sa una, pero masasanay at masasanay ka rin. Kaya sa lahat ng mga gusto mag-abroad, tiyaga-tiyaga lang kayo kung gusto nyong matupad yung mga, mga pangarap nyo sa buhay na sa, sa palagay nyo is nandito sa abroad ang inyong kapalaran. Tiyaga lang po, wag po kayong panghinaan ng loob. So, nakita nyo naman yung ginagawa ko dito, pinakita ko naman sa inyo araw-araw. Hindi, kahit naman sa atin, di ba, sa, dyan sa, sa sariling tahanan natin, ganyan araw-araw din naman ang ginagawa. Hindi, hindi naman totally araw-araw. Um, ginagawa, I mean, ginagawa rin natin yan. Maglalaba, magpaplantsa, magluluto, di ba, maglinis, ginagawa rin natin. So, ginagawa ko din sa abroad. Kaya, at least okay dito kahit pa paano sumasahod at naibibigay ko yung mga pangangailangan ng mga anak ko or mga kailangan, mga gusto ko matupad sa buhay ko. So, ayun lang po ang share ko sa inyong for today's video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng aking YouTube, ay ng aking video. Sobrang salamat po sa inyong lahat. God bless!